Yun oh. Kamatis saka sibuyas. Yung sitaw. Pagsabay natin ito mga katomguts para sabay silang lumambot. Kung gaano kadaming ilalagay natin. Ayan, ito ganito karami. Magandang araw mga katomguts. Ngayong araw mga katomguts, kakain tayo ng gulay nga binagoongan. Ganito ko siya linuto mga katomguts. Una mga katomguts, hugasan ko muna itong ating mga gulay. Gaya nitong pitsay, mustasa, at nakasama na pati ang mga rekado doon paghugas mga katomguts. At pangalawa mga katomguts, hiwain ko itong ating sitaw. Ganito lang kahaba mga katomguts ang hiwa nitong ating sitaw. Inalis ko rin mga bungtot at naghiwa na tayo ng sibuyas. Pangalawa, itong ating kamatis. Yan mga katomguts, nahiwa na to. At itong ating kamote, hiwain natin sa ganitong laki lang mga katomguts. Nahiwa na lahat mga katomguts, kaya salang na tayo ng kawali. Ayan, may tubig na mga katomguts. At una natin ilulunod dito mga katomguts itong ating isda. Ayan, isa-isahin ko ito paglunod. Ayan, binuhos na nga lahat. <laughs> At isunod natin itong ating mga rekado mga katomguts. Kasunod mga katomguts, isabay natin ang kamote at ang itong ating sitaw dahil pareho lang ang tigas sila mga katomguts. Ayan, nag-check na tayo nitong ating bagoong timpla natin mga katomguts. Tama lang mga katomguts kasi si katomguts mahirap yung sobrang alat. Kaya isang sandok lang mga katomguts. Ayan, takipan muna natin. At yan mga katomguts, tingnan natin kung malambot na itong ating kamuti. Ayan mga katomguts, malambot na po itong ating kamuti mga katomguts. Kaya ilulunod na natin itong ating ampalaya mga katomguts. Ayan, unahin natin ang ampalaya. Sunod itong ating pitsay mustasa. Ayan mga katomguts, idindi na lang natin itong ating pitsay at saka mustasa at hindi ko na ipakita yung paglunod ng pako. Dagdagan na, taka na natin itong ating paminta. Sabay takip mga katomguts. Ayan, silipin natin mga katomguts kung okay na to. Ito na mga katomguts, pwede na natin hanguin itong ating gulay. Ayun oh, kulong-kulo na. Siguradong lutong-luto na yan mga katomguts. Uy, talaga naman. Tara mga katomguts, kain tayo. Bago tayo kumain, pasalamatan natin ang Diyos. Salamat po Diyos sa mga grasyang uh, patuloy mong pinagkaloob mo sa amin sa araw-araw. Sa ngalan ni Jesus, amin. Tara, tikman natin mga katomguts itong ating binagoongang gulay. Sa pamamagitan ng paghigop. Mm. Mm. Tamang-tamang alat mga katomguts. Manamis-tamis. Siyempre, meron tayong inihaw nga tuyo. Tatlong piraso ng mga katomguts. Mm. Sasabawan ko mga katomguts itong aking kanin. Gusto ko magsabaw mga katomguts eh. Alam niyo mga katomguts, kanina napagod ako. Galing ako sa aking taniman. Kisa ako nagpahinga. Ay, Ginoo, salamat. Nandito na
Ano ba yan?
Uy, tingnan mo yung daladala ko. Magaan pala. Diyos ko po. Halos na ako maputulan ng hininga dyan sa kalalakad sa patagan. Pagod.
Yung sitaw ko. Nilagay ko na dito yung aking ano, yung aking mga, ito kasi walang balag, pero yung walang balag madami. Hindi pa nagbubunga. Ay sus! Ay, doon ito sa ano eh, tabi ng pizza yan. Ito naman yung puro pitsay. Nalanta na oh. Pitsay at saka mustasa ito. Ayan oh. Kaso nga lang, diligin yung mamayang hapon. Pag alis ko, lanta na eh. Hmm, di ko na ito ma. Kamay mga katomguts sa gawa nga ng may sabaw. Tara mamila, kain tayo. Hmm. Meron tayo ditong malaking sandok mga katomguts. Kasi pag kutsara lang, kunti lang ang nadadala. Kailangan sandok talaga. Hmm, dito natin ilagay mga katomguts sa plato. Naghugas ako mga katomguts ang kamay ko. Ito oh. Hmm. Insakto lang ang lambot. Ampalaya. Ito yung ampalaya mga katomguts. Binili namin ito sa palengke. Binili ito ng anak ko kagabi. Hmm. Ang sarap. Napakasarap ng sabaw. Karalang. Karalang kung tawagin sa Ormoc. Ang Gabing Fernando. Manamis-tamis ang gulay mga katomguts bago kasing pitas. Mm. Lasang-lasa yung bagoong at saka yung isda. Mm. Ito yung ating ano, tuyo. May suka. Sukang nyog. Mm, sarap.
Saka yung isda. Ayan. Mm. Higop tayo sabaw. Mm, sarap. Mapapadami ang kain natin dito mga katomguts. Ito naman yung pitsay. Mm. Tubig. Mga katomguts, yung cameraman ko, yung aking anak na dinadialysis. Baka naman mga katomguts, tulungan nyo kami mga katomguts sa pamagitan ng pag-subscribe, saka yung pag-comment. Mag-follow na rin kayo mga katomguts para sumahod kami uli mga katomguts. Kailangan na kailangan namin mga katomguts yung financial ngay ngayong buwan na to mga katomguts. Kahit man lang yung pamasahe namin sa papuntang ospital at saka yung pagpa-laboratory. Yun ang aming kailangan ngayon mga katomguts. Mm. Lalo masarap ang gulay, gawa ng may kamatis ay. Talagang nag-combine talagang sarap mga katomguts. Hmm. Yan mga katomguts. Hanggang dito na lang po ang aming video. See you next video mga katomguts. Bye-bye!
Okay na to, ako naman kakain. <laughs>
Sabaw ba?